Samantala, sa last quarter ng twenty twenty-two, maraming nagulat nang pumalo sa seven hundred pesos ang kada kilo ng presyo ng sibuyas sa mga pamilihan sa bansa. Bagay na ayaw namang maulit ng bagong kalihim ng Department of Agriculture sa ilalim ng kanyang pamumuno. Sa kanyang pagdalo sa unang pagkakataon sa pagdinig ng House Committee on Agriculture and Food, kaugnay sa sitwasyon ng supply ng pagkain sa bansa, sinisiguro ho ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior patuloy nilang tututukan ang presyo ng sibuyas at gagawa ng mga hakbang para hindi na maulit ang nangyari noong nakaraang taon. Sa kabila rito, sinabi ni D A Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban, may mga report silang natatanggap na may ilang nagbebenta ng sibuyas ngayon sa halagang one hundred eighty pesos hanggang two hundred pesos. Samantala, kinumpirma ho ni D A Assistant Secretary Arnel de Mesa na may pagbaba sa level ng importasyon ng baboy ngayon dahil sa tumaas ang local production. Sa ngayon, naglalaro na ho sa two hundred forty hanggang three hundred sixty pesos kada kilo ang presyo ng karneng baboy sa pamilihan sa Metro Manila. Sa usapin naman ng supply ng asukal, inihayag ni Secretary Laurel na bagamat mataas ang imports at sapat ang supply ng asukal sa bansa ngayon, hindi pa rin bumababa ang presyo nito. Sa ngayon, nasa seventy-eight hanggang one hundred ten pesos kada kilo ang presyo ng asukal sa Metro Manila.